Hello guys, welcome back to my channel. So this video, magpalit tayo ng fuel filter. So binili natin sa Shopee for almost 175 pesos. So palit na tayo ng fuel filter kasi mataas na ang ating odo. Kailangan natin palitan para iwas sira sa ating fuel pump or bugak-bugak sa motor. So tara, yung fuel natin para hindi po tumagas yung gas natin. So tapos tanggalin natin yung to, apat pala yung bolt nito. Ayan, ito yung ating fuel pump. So tanggalin lang natin to, yung takip ng ating gas, at tanggalin natin yung guma. Tapos buksan natin yung apat na nut na 10 mm. 10 mm to. So, sunod, tanggalin natin yung clip. Ito, yung dalawa. So dandahan lang natin para hindi masira. Push lang natin dito yung sensor, at dito tanggalin lang natin yung kulay blue. Gamitan nyo lang ng dalawang kamay o isa. Clip na natin, hatakin pataas. Yan, umangat na. Tapos hugutin natin palabas. Yan, natanggal na natin. Tapos tanggalin na natin itong lock. Ito, dalawa. Ayan. May kalawang ng gilid natin. So, ikutin lang natin para makalabas yung fuel filter natin. Yan. Labas na.
Ayan, madali lang naman siya tanggalin. So ito yung fuel pump niya. Pump. So ito yung luma na fuel filter natin. Ito yung bago. So palit na tayo kasi mataas ang ulo natin. Ayan guys, tanggal natin. So yung tangki natin, meron palang madumi sa loob. So yung mga di natin alam, yung mga gasoline station, minsan madumi or nalaglag yung mga alikabok dito pag bukas natin sa tangke. Pero kailangan talaga palitan natin ng bagong fuel filter para iwas dumi o iwas sira sa ating fuel pump. So sa pagtanggal nito, iikutin lang natin <clears throat> yung filter pa clockwise. Yan, nakikita natin ito. Itong lock. Ikot lang. Ayan na, natanggal na natin. So meron siyang o-ring sa loob. So yung bago natin binili, set ito. Ito. Meron siyang kasamang o-ring. So tara, palitan na natin. So need din natin palitan yung o-ring dito kasi malambot na to at manipis. Need natin palitan para iwas double trabaho, para iwas tagas. Ito, papalitan natin ng bago. Ayan mga paps, naibalik na natin yung fuel filter. So ibabalik na natin dito sa loob. So unahin lang natin yung floater. Paikot. Dandahan lang. Ayan. Ayan guys, naibalik na natin.
So tamang higpit lang tayo dito. Ano? Kasi ano siya, tiyaga lang. Kaya na, balik na. Tapos balik na natin yung clip sensor. Ayan. Ayan guys, <clears throat> ibalik na natin. So salamat sa panonood. So ride safe.